Ma'am? Mahatod na po ako kaning mga labahan. Ma'am? Ma'am? Uni na po si labahan. Ma'am? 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 Paano na lang yan maapod? Grabe ang kakakatok. Di makakatok-katok ning simple lang, di makaapod ning simple lang, tagrabing kurahaw. Ano ba kaya nalabahan na yan? Ano ba kaya? Okay na ba kaya nalabahan na yan? Maayos ba ang pagkalaba kaya? Baka yan ang linabahan mo. Baka na yan, asin tapos pigdali-dali mo lang. Ang gusto ko kayan, oh, hilingon mo yan. Ang pagkatipig ay maganda. Ano yan? Okay yan? Baka yan may parong pa yan na linabahan mo yan. Baka yan mabaho pa yan. Sinasabi ko sa imo, ayos na ang paglaba, tanganing ayos man ang pagbayad. Grabe ka pati makakatok. Oh. Nag-uuran ba? O, yung ano yan, nag-uuran. Dapat malinig, maayos, mahamot ang nilabahan mo. Mga pati ako na iniistorbo mo ako, na nag-ayos pa nga ni ako kan sa diri ko. Grabe ka makakatok. Pag mayong tao sa pintuan, maghalat ka mo dyan sa luwas. Kung, kung makakatok ka mo, ay halos gagabao na nito si pintuan. O, ilaw mo na yan, digdiyo. May, ano pa ako, may dudumanan pa ako. Grabe ini yung maka, ano ini makakarato-katok, akala mo gagarabao na sa kuyang pintuan.
Digdi ko lang po tabi ini, ma'am.
Naku, bravo ka talaga. Duman ka sa luwas.
Lalaag.
Kung di mo aram ko sa imo ilalaag. Nakako ka man nga ining labandera.
Dito lang po ini.
Aba man na pagkatanga-tanga.
Tapos maplantsa po ako.
Di aram ko na anong gigibuhon. Ako, gibuhon mo nang gibuhon mo dyan. Di ka na magparahapot.
Po ini yung mga bang mga ano, mga bado mo po. Naku, Diyos ko. Ang kagusgusan mo na yan, di ka pa tatao kung ano ang gigibuhon mo. Plantsahon mo yan. Ayuson mo ang pagka-plantsa mo. Hain ang plantsa.
Kung di pigsasaraduhan, gibo nga ni kang habo ko na may mga nagpaparalaog-laog dyan. Kung si Sai, sunyaon lang digdi na nagdidigdi sa harong. Hanggang digdi lang. Dahil na magduman sa kusina. Kung may kaipuhan, maghahagad, magsasabi, dahil na magduman sa kusina, iyo, sa kwarto. O ni ang ano, o ni ang plantsa, oh. Mm. Mm. Ayos na pagka-plantsa, tipigon, kung papaano, ha, ang pagka, ang pagkatupi kang mga pantalon, ang pagkatupi kang mga t-shirt, ayoson, ihangir. Ah, nahilingan mo ining hangir, ihangir dyan, itong malinig. Tahabo ko kang mga linabahan na maati, may parong, sa kaso mga pinalansya, medyo may mga ano-ano pa, may mga aram mo na yan. Tao duman sa kusina, maghagad ka duman. Ha? Araw ka ini, ha? Hmm. Makakato ka digdi sa kusina, may mataw sa imong pagkakan. Tatawan ka na lang digdi ng pagkakan. Iba man ang paralaba, iba man sinyaw sa kusina. Sinyaw digdi sa sala, iba man. Araw ka ko kayan. Pigpapaliwanag ko lang sa indo, takon may mawara, digdi ka man pagbibintangan.
Ma'am, pirang aldaw na po baga akong naglaba digdi sa imo, ma. Duwang semana na po baga akong nag-ano digdi sa imo naglalabada. Sa imo pa man po baga ako nababayadan. Baka pwede man po ako makabali po maski ano, limang kilo.
Yan ang sinasabi ko. Oh. Niraraot mo ang umaga kung ngunyan. Bali, bali, bali. Yan ang nga sinasabi ko. Bali, bali, bali. Tapuson mo na sa rungbulan bago, bago magbali. Pero, oni. Yan ang nga sinasabi ko sa indo. Kamo, na, hmm, masakit na magparataram. Bali, bali. Hmm. Ano na yan sa imong pagplansyahan? Bago ka magbali, bali, bali. Oni, oh. Oh. Iyo. Ta. Masakit na ba itong bali ka ng bali, di mo pa nga natatapos ang sambulan? Naku. Ata pati naburan-uran, nakakamalas ka ba pati baya? Ta, ay. Oh, hilingin mo na yan. Pigmaldisyon mo ako. Pigmaldisyon mo ako.
<laughs> Di ta ka pigmaldisyon. Karma yan sa imo. Ta, <laughs> maramasyaduhon ka.
Pili na lang ang anong kwarta. Sa sambulan na. Di maka, ano, di maka tao-tao ka mo. Tawanan. Matao-tao ka, paabulili ka. Ay, nalog na uran ini iyo. Nagparaura na lugod. Grabe ka, sulita. Ta kung igwa pa lang akong ibang malalabadahan, dahil ko sa imo di mata kay maglabada. Kakuripot na, mari grabe yung pagkakuripot ay.
Oh, nawagan ka pa sa sobrang kadadaldal mo, nagbaraliktad ka na, anday ka pa nagkaralapuan. <laughs>